Heto na nga mga kabayan, matapos ang naganap na kahiyahiyang salpukan ng warship ng Chinese Navy at barko ng China Coast Guard dahil nga sa kahahabol sa barko ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea, sinasabing dalawang miyembro ng C C G ang nasawi sa insidente na ito. Dalawang barkong pandigma ng Estados Unidos ang kaagad naman na idineploy malapit sa Scarborough o Panatag Shoal. Ito ay sa kabila nga ng mas tumitinding tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas. Sa gitna nga ng mga tensyon at kahit pa napahiya na nga ang China sa naganap na banggaan ng dalawa sa kanilang mga barko, patuloy pa rin ang mga delikadong aksyon na isinasagawa ng komunistang bansa. Ito nga ay matapos subukang i-intercept naman ng isang Chinese fighter jet ang eroplano ng Philippine Coast Guard sa bahagi pa rin ng Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Ako po si Royzen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Ayon kay Commodore Jay Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea, na-monitor ang U S S Higgins at U S S Cincinnati sa pamamagitan ng Maritime Domain Awareness Flight. Tinatayang nasa thirty nautical miles lamang ang layo mula sa Panatag o Scarborough Shoal. Base sa report naman ng Global Times, sinasabi ng China's People's Liberation Army Southern Theater Command na minomonitor, binigyan ng babala at pinalayas daw nila ang U S S Higgins. Kaagad naman itong pinasinungalingan ni Tarriela. Aniya, maayos na nagsagawa ng operasyon sa West Philippine Sea ang mga warship ng Estados Unidos at hindi makikita sa eksena ang alinman sa mga barko ng China. Aniya, gumagawa lamang ng Freedom of Navigation Operations sa mga barko ng Amerika. Isang direktang paghamon sa tinatawag nga na illegal nine dash line ng China na ngayon ay pinalitan pa nga nila ng ten dash line kahit pa ibinasura na ito ng twenty sixteen arbitral ruling ng International Court. Alam naman nating lahat na ayon sa twenty sixteen Arbitral Award, ang Panatag Shoal o Scarborough ay tradisyonal na pangisdaan sa Pilipinas, China at Vietnam. Pero simula lang inangkin nga ito ng China noong twenty twelve, dalawang Chinese Coast Guard ship na ang palagiang nakaistasyon dito para harangin ang mga mangingisdang Pilipino. Hindi kinikilala ng China ang freedom of navigation sa paligid ng Panatag Shoal. Sa halip, ginagawa nilang tinatawag ng mga eksperto bilang exclusion zone enforcement na malinaw na paglabag sa international law.
Pero ang insidenteng naganap kamakailan lamang ay nagpapakita na nag-level up na nga ang China sa kanilang mga illegal na aksyon. Ayon kay A F P Chief General Romeo Brawner Junior, ito ang kauna-unahang beses na mismong People's Liberation Army Navy ng China na ang idineploy at aktibong nakisali para harangin at i-intercept ang misyon ng Pilipinas. Ayon naman kay Denny Roy ng East-West Center sa Hawaii, kung gumagamit na ng Chinese destroyer ang China para bantaan o intentional na banggain ang mga barko ng Pilipinas, ito'y malinaw na significant escalation na nga sa mga nagaganap na tensyon. Dagdag pa niya, kung baliktad ang sitwasyon at ang barko ng Pilipinas ang manghaharas sa mga fishing boats ng China, siguradong magwawala na naman sa galit ang komunistang bansa. Matatandaan na noong Lunes, habang inahabol nga ng China Coast Guard Vessel C C G three one zero four ang P C G ship B R P Suluan, biglang sumulpot mula sa ibang direksyon ang Chinese Navy Vessel one six four para tumulong na harangin ang barko ng Pilipinas. Subalit instant karma at malaking kahihiyan nga ang inabot ng suwapang na China dahil parehong mga barko nila ang nagbanggaan. Base sa mga lumabas na report, nagtamo ng matinding damage sa harapan ang C C G three one zero four at wala na nga itong kakayahan pang maglayag. Ang P L A Navy Ship one six four naman ay may tama at gasgas sa kaliwang bahagi. Samantala, sa panig naman ng B R P Suluan, nasira naman ang flagpole ng ating barko. Patunay kung gaano kalapit ang barko ng P C G na sinubukang banggain nga ng Chinese vessel habang ginagamitan pa ito ng water cannon. Sinasabing may apat na crew sa harap ng C C G three one zero four bago maganap ang nasabing banggaan. Pero ayon kay Tarriela, wala na silang nakita pagkatapos ng insidente. Isang mainit na usapin ngayon ang intel report mula naman kay Senator Ping Lacson na dalawa umanong crew ng C C G ang nasawi sa insidente ng banggaan dahil nga sa mga agresibong aksyon na ginagawa ng China laban sa Pilipinas. Wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa Philippine Navy at Chinese Embassy. Pero ayon sa maritime expert na si Ray Powell, may mga search and rescue operations na isinagawa ang China sa lugar na ito. Isang indikasyon na posibleng may mga Chinese crew nga ang nahulog sa dagat nang maganap ang nasabing insidente. Ayon pa kay Denny Roy, malaki rin ang posibilidad na nakamonitor naman ang Amerika sa mga nagaganap sa West Philippine Sea. Patunay lamang dito ang pagde-deploy ng U S S Higgins at U S S Cincinnati matapos ngang makita ang Chinese Navy na sumali na sa mga dangerous maneuvers ng Chinese vessels laban sa P C G vessels.
May matagal ng kasunduan ng Pilipinas at ang Estados Unidos. Ito nga ang tinatawag na Mutual Defense Treaty na magtutulungan ang dalawang mga bansang ito kapag may naganap na armadong pag-atake sa alinman sa mga estadong ito. At bilang bahagi ng First Island Chain, sobrang halaga ng Pilipinas para sa defensive strategy ng Amerika laban nga sa ginagawang pagpapalawak ng impluwensya ng Beijing sa kabuuan ng Indo-Pacific region. Sa kabila naman ng inabot na kahihiyan ng China sa West Philippine Sea, patuloy pa rin sa pagpapalala ng sitwasyon at pagpapataas ng tensyon sa rehiyon ang komunistang bansa. Sa pagkakataong ito, sa himpapawid naman nagsagawa ng kaguluhan ng C C P. Ayon kay Tarriela, habang nagsasagawa ng Maritime Domain Awareness o M D A flight ang P C G Caravan aircraft para tingnan ang sitwasyon sa Bajo de Masinloc o sa Panatag Shoal, bigla silang inintercept ng Chinese J fifteen fighter jet. Sobrang lapit at sobrang delikado ng aksyon na ito ng Chinese aircraft. Tinatayang five hundred feet na lamang ang distansya at sa loob nga ng twenty minutes ay binubuntutan at sinusubukan pa nitong i-intercept ang eroplano ng P C G. Sinubukan ding i-radio challenge ng P L A Navy Vessel five five three ang P C G aircraft habang umiikot ito sa bahagi ng West Philippine Sea. Bukod pa nga dito mga kabayan, apat pa na C C G vessels ang namonitor sa lugar na ito. At sinasabing isang P L A Navy vessel pa nga ang sinubukang sundan at buntutan ang dalawang barkong pangdigma ng U S. Ayon naman sa U S seventh Fleet, kasinungalingan di umano ang pahayag ng China na ipinagtabuyan o pinalayas nila ang U S S Higgins. Paliwanag ng Amerika, nagsasagawa lamang sila ng Freedom of Navigation Operation alinsunod sa international law at hindi sila titigil sa paglalayag kahit nga may pagtutol mula sa China. Kasabay pa nito, kinumpirma pa nga nila na ang U S S Cincinnati ay nagsagawa rin ng isang routine operations sa kabuuan ng West Philippine Sea. Ang Bajo de Masinloc o ang Panatag Shoal ay malinaw na nasa loob ng two hundred nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas ayon sa United Nations Convention on the Law of the Seas o UNCLOS, pero patuloy pa rin itong inaangkin ng China. Sa kabila nga ng twenty sixteen Permanent Court of Arbitration ruling na nagsasabing walang legal na basihan ang mga claims ng China, patuloy pa rin ang kanilang agresibong presensya sa ating mga teritoryo. At habang ang mundo ay patuloy na umaasa sa South China Sea bilang daanan ng mahigit sa three trillion U S dollars na halaga ng kalakal kada taon, lalong mas nagiging kritikal ang bawat aksyon ng China rito.
Isang maling galaw lamang, pwede nang mauwi sa mas malala pang komprontasyon ang mga kaganapan sa teritoryong pilit inaangkin ng buo ng swapang na bansang ito. Mga kabayan, malinaw na patuloy na lumalala ang sitwasyon sa bahagi ng West Philippine Sea. Malinaw rin ang stance ng Pilipinas. Hindi tayo papayag na angkinin ng China ang kahit kaliit-liitang bahagi ng ating teritoryo. Ang tanong, handa nga ba ang ating bansa sakaling tuluyang sumiklab ang tensyon at mauwi ito sa isang digmaan? At ano nga ba ang magiging papel na gagampanan ng Pilipinas sa gitna ng banggaan ng dalawang military giant, ang China at ang Amerika? Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.